Nasa Las Piñas kami ngayon, guys. At nakahiga tayo ngayon. Ano muna tayo? Pahinga. Ay, ilalagay ko dito. Ano na eh, 1:40 AM. Ay. Naka-lodging kami ngayon, guys. Ano? Naka sila TV, naka-aircon, may CR dyan.
Ito, tawag dito is lambat or
Sir, may merienda muna kami. Doon tayo, doon tayo. Ako yung kapitan dito eh, tinay ko. Doon. <laughs> Lakad-lakad muna kami, guys. Alas 2 na. Alas 2, sakto. Dito kami sa Las Piñas ngayon. Las Piñas City. Dito may Alfamart. Punta tayo sa ano, 7-Eleven. Merienda time. <coughs> Ito. Magmi-midnight snack muna kami, guys, dito sa may 7-Eleven.
Time check.
Ayan. Midnight snack. Ganda ng pwesto namin dito. Katabi namin yung crane. <clears throat> Diyan, no? Pagka nadaganan ganyan, no? Crane. Teka lang, hindi naman kami kalaban eh. <laughs> Kaya pala ang daming bumbero kagabi, no? Dito pala nagsipuntahan. Kapal pa rin ang usok. Sa Meycauayan ba, pre? Meycauayan daw?
Mga kaibigan, nandito tayo sa Meycauayan. Ang Meycauayan, papalayo ng papalayo. Ang sunog, papalapit na papalapit.
Halos magdamag, ano?
Alas 9 daw nag-umpisa yung kagabi.
Alas 9 kagabi? Tignan mo, oh, kapal pa rin ang usok ko. Grabe, oh. I'm sorry.
Naka-live ka pala.
Okay, kasali ka kasi
Ah, water. Okay mu, ter.
Solid na.
O. Na.
Papa-spray na ne kilub nandin. E, bisa, ngayon pala ko na pepper pa.
Kasi inspection ke mu talaga kilub yan e. Kaya naman, itang powder, paborian ku la karin ita, kaya pangatukan ku la mu rin dutong. Oo, kasi, e ku naman i-spray yan e. Oo.
Sabi ko, bengka mo ibang powder.
Malapit lang siya dito, no, pre, no?
Oo.
Naman yan, ah.
Oo, oo.
Kayo, pa-schedule yan, pa-spray ulit ako. Tingin wala naman problema, ha.
Oo.
Basta makapag-prepare kayo, ha. Wala na, makaprepare naman yan, spray na, ano.
Oo. Basta medyo masayang kasabi yan, ter. Anya ya aku lulub yan. Oo. Wa pin.
Ah, dito, kita-kita siya dito, pre, oh.
O, sige, ter.
Okay.
O, sige. Wa. Yung masayang kasabi ita. Anya, potang mumunta karin, ketang bale na nya, tutuki ku e. Kaya aku mumunta babo. Tsaka ita inspeksyonan ke ita, nabi pa-spray na ini.
Ay, dito pala siya. Malapit lang sa highway, no, pre? Oh.
Ano tayo?
Ayun, oh.
Ano yung warehouse yan?
Oh, warehouse.
Dana po, tada kala goma kaya ng pungkay.
Plastic, goma.
Oh.
Yung mga ano daw yan, yung gamit yung mga pang-basketball.
Ah.
Ay, may mga goma nga.
Oh, mga bola, pre, no?
Bola.
Sigurado yan.
Ano kaya yan? Baka wiring trip yan. Or kaya sinadya, ano na?
Ano?
May katabi pa naman daw yan na, ano, na resort.
Resort?
Oo.
Resort?
Laki daw ng tulong ng resort eh, dahil yung tubig na mo.
tubig na
Pero hindi pa rin doon tatapos.
Oh, hindi pa sapat yun.
Hindi mo naman.
Buti sana kung malapit ka sa dagat. Hindi mo <laughs> mauubos sa tubig ng dagat.
Mahirap, pre, pati yung gasolinahan tumulong, ano?
<laughs> Ngayon, hindi pala, lalo lumala, no?
Eh, sobrang taranta ng ano.
May mga ano yan, pre, oh. Kulay itim eh.
Yan, oh.
May mga goma yan.
Oo. Ay, kapal, oh.
Hindi nila maano-ano. No?
Mahirap mga kulay dyan. Mahirap pa naman lapitan ng mga ganyan, pre. Hirap lapitan. Lalo na yung mga nagpuputukan na ano. Yan, oh. Ito, kitang-kita pala dito, oh. Ayan, oh. Ayan na, yung pala nagsusunog lang pala ng tanso. <laughs> Hindi pala yan yung sunog, pre. <laughs> Eh, wala. Nagsusunog pala ng tanso.
Mga nangangalakal lang pala.
Kalahi nga ni 55 eh.
Yo, what's up, what's up, mga kaibigan? Kararating lang namin galing Las Piñas. Hindi na namin napuntahan yung isa eh. Madidis oras na kami. Sakto, pre, oh, alas 12. Oo. Kung pumunta pa tayo doon sa Ortigas, baka hapon na tayo makakauwi dito. Alas 5, mga ganun. Grabe yung sunog doon, ano, sa NLEX. <clears throat> Alas 9 ng gabi nag-umpisa yun eh.